Kapag bumibili ng property, kadalasan tanong agad, gaano kalaki ang lote? Pero teka lang, hindi lang size ang usapan dito. Orientation matters. At madalas, yan ang game changer sa daily life mo. Imagine mo, malaki nga ang lote pero puro init ang pasok kasi nakaharap sa tirik na araw tuwing hapon. Ang ending, ang init sa bahay, laging naka-aircon, mataas ang electric bill. Pero kung maayos ang orientation ng lote, halimbawa, tama ang pasok ng morning sun, mas natural ang liwanag, mas presko, mas tipid sa kuryente. At syempre, mas comfortable ang family mo sa living space araw-araw. Bukod pa dito, ang orientation ay nakakaapekto rin sa future design ng bahay mo. Mas madali mong maayos kung saan ilalagay ang garden, garage, o living room para sa maximum comfort. Kaya kung pipili ka ng property, huwag sukat lang ang titignan. Consider mo rin ang orientation. Good news! Sa Savia Parkway, carefully plan ang layout ng community, kaya sulit ang bawat lote mo.